Saan sila Johnny? Dumanding ka chiri, sarado pa yung tao. Oo.
Hello guys, welcome to my YouTube channel. Guys, ang ipapakita ko sa inyo ay isang halamang siguro popular ito dito sa Pilipinas, pero sa amin ang tawag nito guys ay puli. Ito guys ay nakakagamot sa napilayan na nagmamaga at dun sa nalamigan na ang tawag dito sa amin ay punsada. So guys, papakita ko sa inyo kung paano ito gawin. Alam nyo naman guys kung ano ang benefits nitong puling ito. Ang nagagamot nito guys ay halos tatlong klase guys. Yung sa nagmamaga guys, halimbawa na fracture ka, nagmamaga ang kamay mo. Ito guys, gamot ito. Tapos doon guys, number one ito guys, talagang effective masyado guys doon sa nalamigan ka. Alam nyo guys, yung tinatawag na nalamigan, yung baga guys na sumasakit, tapos kung saan saan tumatakbo yung sakit. Yun, napaka-effective nito guys. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ito gamitin, kung paano ito gawin. Soon guys, makikita nyo yan. Ito guys, makikita nyo itong puli andito. Ang pag-prepare nito guys para gawing gamot ay ganito guys. Unang-una guys, ibabalot mo siya sa dahon ng saging. Ito guys, dahon ng saging. Tapos guys, lalagyan mo siya ng ito guys, may asin. Yan. Lalagyan mo siya ng konting asin. Tapos babalutin mo siya guys. Yan. Yan. Ganyan guys. Yan. Tapos guys, pag nabalot mo na siya, ilalagay mo na siya sa apoy. Ayan guys, ito na siya guys, nakalagay na siya sa apoy. Yan. Yan. Parang iihaw mo siya guys. Ayun. Ayan. Iniihaw mo siya.
Yan. Parang iinitin mo lang siya guys. Ayan, sobrang yan, ganyan. Yan, ganyan lang siya guys. Iniihaw siya guys. Yan. Ngayon guys, pag mainit na siya, siguradong alam nyo naman na mainit na siya. Ngayon, kukunin mo na siya. Yan. Tapos, kakuha mo siya guys. Ayan na, naihaw na siya. Ayan. Ayan na. Ayan na guys. Ngayon guys, pakikiramdaman mo pa. Pag siya ay medyo yung kayang-kaya ng init, yung kayang-kaya ng dampi ng ano mo ng init. Ayan yan guys. Ngayon guys, kukuha ka ng kapirasong damit. Kung saan yung masakit mo, doon mo siya ilalagay. Yan guys. Parang itatali mo siya, ilalagay mo na siya kung saan yung masakit mo. Yun, ilalagay mo na siya doon. Yun guys, halimbawa sa kamay o sa anong parte man ng katawan, yun, tatalian mo lang siya guys. Ngayon guys, pag siya ay ano na, naramdaman mo ng malamig, yung pakiramdam mo ay malamig na siya guys, aalisin mo na. Yun guys. Sigurado ko guys, pag ang sakit mo ay yung sa lamig, yung tinatawag na punsada dito sa amin, ay napaka-effective yan guys. Kasi guys, ang tawag niyang sa lamig dito sa amin, kung tawagin ay punsada. Yung baga guys na ang sakit ay kung saan sa nasakit na takbo sa katawan, yun guys ay lamig. Kaya kailangan niyan guys, ito nga puli. Napaka-effective nito guys. Yun. Iihaw mo lang siya, pakaihaw, may konting asin, din pag mainit na, nakaya mo na, ilagay mo na dun sa nasakit mo, talian mo lang guys, para hindi malaglag. Ngayon, pag naramdaman medyo malamig na, yun na guys, alisin mo na siya. At yun, mawawala na yung sakit mo, lalong-lalo na kung yung ay sakit mo ay sa lamig.
Yan guys ang pinaka-effective na gamot dyan. At ito ang makukuha mong benefits dito sa halamang itong puli. Kung tawagin dito sa amin ay puli. Yan guys. Aywan ko guys sa inyong lugar kung ano ang tawag dito. Pero sigurado ko meron ito guys dito sa atin sa Pilipinas. Di lang iba-iba lang ang pangalan. Pero kung makikita nyo guys, ang itsura ng halamang ito, ayan yung dahon, ay maalalaman nyo nang yan. Meron dyan sa inyo. Yan guys. Yan guys, isa namang herbal medicine ang ibinibigay ko sa inyo na para alternatives na panggamot sa mga masasakit at medyo nagmamagang katawan. Kaya guys, if you like this video, please like and share and don't forget my YouTube channel, Tata Breed. Thank you for watching.